Yun, magandang araw. Araw po. Yun, ganito pala yung naging epekto ng El Niño sa amin. Mga tanim naming mais. Namunga nga. Pero ang liliit naman, tsaka bungi-bungi. Tapos yung iba, ito, maliit din, may bunga. Tsaka yung iba, wala talagang laman ng mga to. Mga to. Yung nagka-El Niño na nga, dinaanan pa ng mga uod. Yan, kinain ng mga uod ang mga to. Mga butas-butas. Tsaka liliit. Dahil nga sa El Niño, hindi masyadong naulanan. Kasi pag tama po yung ulan, yan, pag tama yung ulan, eh, mas matangkad dito. Aabot to ng seven feet yung taas ng mga mais. Eh, dahil nga po walang ulan, yun, masyadong mababa. Di din lalaki yung mga bunga. Ayan o. Iba talaga ang dulot ng El Niño eh. Sa mga tanim na palay, mais. Yun, sa, pa, sa mais, ganyan. Hindi masyadong nakalaki yung mga bunga. Namunga nga, hindi naman masyadong makalaki. Ay. Yan. Ito po yung mga mais namin. Tsaka mais ng mga kasama namin nagtatanim. Yun yung epekto ng mga El Niño. Maliit masyado yung kwan. Mga isang dangkal lang. Eh dapat mas malaki sa isang dangkal to. Tapos mas malaki pa dito. Mas malapad. Tsaka masyadong mababaw. Mas mataas pa ako. Ito yung epekto po ng El Niño. Hindi masyadong nakakalaki yung bunga. Hindi din tumatangkad yung mga mais. Ah. Pauwi na po ako. Binisita ko lang yung mais namin. Tsaka kumuha ako ng isang to. Pakain ko dun sa baboy.